Lalabas tayo, punta tayo sa ano, punta tayo ng post office. Punta tayo ng post office dahil may mga dapat akong ayusin, may mga dapat tayong lakarin. Kaya lalabas muna tayo para matapos ng ating mga dapat lakarin. So, andito pa tayo ngayon sa bahay. Ang tingnan nyo yung likod ko. Oh, tingnan nyo yung likod ko. Ang dami kong mga pinag-order sa ano, sa online. Mga <laughs> sandals, mga sapatos. Hindi ko naman nagagamit. Ayan lang oh. Ayan, nakahiligan ko mag-order. Tapos hindi ko naman ginagamit. Ay, Diyos mio, nakatambak dyan oh. Naipunan lang ako ng bagay sa bahay ko. Ang gulo tuloy ng bahay. Kaya, ayan, ganyan lang ang buhay natin dito kasi hindi pa tayo nagtatrabaho. Hindi pa ako makapagtrabaho, kaya ganyan lang. Dito lang ako lagi sa bahay, tapos pag may dapat lakarin, doon lang lumalabas. Kaya, ganyan lang. <laughs> Ganyan lang ang buhay natin dito. Ayan. Maano, ma, maraming, marami din dapat lakarin dito sa bahay. Marami din dapat gawin. Maraming, alam niyo naman, kahit naman nasa bahay lang tayo, marami tayong dapat asikasuhin. Marami tayong dapat, alam niyo naman, di ba? Pag taong bahay, mga gawaing bahay, marami rin tayo. Kaya, ayan. <laughs> Ganyan lang ang buhay ko araw-araw dahil hindi pa ako pwede magtrabaho dahil nagpapagaling pa ako ng aking, ano, ng aking tuhod. Ewan ko nga ba, ang tagal-tagal na, apat na buwan na ako nakapag, nakakaba, na, nakabakasyon. Hindi pa ako makapagtrabaho dahil yung tuhod ko. Pabalik-balik na lang ako ng ospital, wala pang ano, kagalingan. Tapos bigla na lang minsan, nag-gym ako dahil sabi ko mag-workout na ako. Kaso isang araw pa lang ako sa gym, ayun, sumumpong na naman yung aking, yung sakit ng tuhod ko. Kaya ewan ko ba kung ano ba talaga mangyayari dahil gustong-gusto ko nang bumalik sa trabaho. Kaso wala. Yung trabaho ko, inaab- inihintay ako, inaabangan ang pagbabalik ko. Kaso wala eh. Wala tayong ano, hindi pa tayo gumagaling. Kasi pag pinilit ko magtrabaho na naman, baka lalo akong mapasama. Kaya ito lang tayo sa bahay. Na ano, alam niyo sa totoo lang, hindi ako taong bahay. Taong labas talaga ako. Hindi ako mahilig tumambay sa bahay. Sa totoo lang, hindi niyo ko makikita sa bahay. Nasa bahay lang ako pag magpapahinga lang, pag matutulog lang dahil puro nga ako trabaho.
<laughs> Ano ko eh, trabahong tao ako eh. Puro ako trabaho. Sa totoo lang, kahit na wala akong pahinga, kahit na wala akong day off, trabaho ko ng trabaho. Kaso, ganun pala talaga pag bumabata. Humihina ang ating, ano, ang ating mga katawan, ang ating mga buto-buto. Na ano kasi ako eh, nadapa kasi ako sa trabaho, kaya ayun, na, na ano, napasama yung aking buto sa tuhod. Kaya, ayan, tambay tuloy tayo ngayon sa bahay. <laughs> Yung ayaw na ayaw ko sa lahat, yun ang nangyari ngayon sa akin. Kaya ito, ganyan lang, ganyan lang ang buhay natin. <laughs> Ganyan lang ang buhay natin. Sa bahay lang tayo. Pagising, linis, hilamos, tapos inom ng gamot para gumaling. Kaso puro na nga lang ako gamot, hindi pa ako gumagaling. Eh, ayan, tapos puro tayo ano, ayan, puro cellphone, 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 cellphone. Tapos pati tulog ko nasira na. Madaling araw na ako natutulog. Hindi lang madaling araw, kundi umaga na ba. Umaga na ako natutulog. Pagkatapos, wala. Pagising, tanghali na. <laughs> Nasira na rin yung tulog ko. Para rin ako nagtrabaho dahil ang trabaho ko nga sa gabi. Night shift kasi ako. Kaya sa araw ako tulog. Eh, ang nangyari ngayon, para na rin ako nagtatrabaho dahil hanggang umaga akong gising. Puro, alam nyo naman, puro, puro gadget. Nanonood ng mga movies. Tapos, yung, yung sa ano, yung doon sa kabila, trabaho doon sa ano. Alam nyo naman, iba yung trabahong ano eh. <laughs> Ganyan lang. <laughs> Ganyan lang ang buhay natin. Ganyan lang. Tapos, tingnan nyo sa labas, ang init pa sa labas. Ang init. Ang init sa labas. Pakita ko sa inyo ang ano, ang veranda natin. Labas tayo. Sobrang init. Ayan. Maaraw. Ayan. Maaraw. Ayan ang labas natin, oh. Grabing ano, grabing init sa totoo lang. Patap- patapos na ang summer pero grabe pa ang init. Ayan ang likod ng bahay natin, puro building. Ayan, oh. Alam nyo ba dyan ako nag-gym? Yan. Yan dyan, sa pinakataas na yan. Yan ang gym ko. <laughs> Sa likod lang ng bahay. Dyan lang ang gym ko. Kaso, nandyan na nga lang ang gym, di pa ako makapunta dahil sumusumpong ang sakit ng tuhod ko. Ayan ang likod ng bahay natin. Ayan. Oh, tapos ayan, hotel. Ayan oh. Mga hotel. Ayan. Tapos yan, puro building. Ayan. Oh, kita nyo ang aking mga sampayan. Ang dami kong hanger dyan. Oh. Oh. Ayan ang likod ng bahay natin.
Ayan. Tapos, ang labas ay, ay init to, grabe init to. Ayan ang labas ng bahay natin. Yan ang baba. Ayan. Super init, hindi biro. Hindi biro ang init sa totoo lang. Akala ko nga tapos na ang summer, eh wala. Hindi pa. Akala lang yun. Ang layo pa. <laughs> Ang layo pa sa katotohanan na matapos ang summer. Dahil super ano pa, super init pa talaga sa totoo lang. Eh, ano eh, ayaw lumabas ng ano, maaraw. Pero lalabas tayo maya-maya dahil ano, dahil may mga dapat akong lakarin. Pero bago yun, magsasampay lang muna ako ng aking <laughs> ng aking nilabhan. Naglaba ko ng ano eh, ng ano ba to? Ano ba tawag nito? Ng kumot. Nilabhan ko. Ito, isasampay ko. Comforter ba to? Comforter. Nilabhan ko. Nilabhan ko to. Comforter ba? Sampay ko lang dito sa ano, sa veranda. Para ano, matuyot siya. Madali lang to matuyo dahil ano, dahil grabing ano, taas ng araw. Hmm. Alam nyo bang ganito ang buhay dito sa Japan? Kasi maliliit lang ang bahay dito. Lalong-lalo na nasa Tokyo kami. Super ano, super mahal ng ano, ng bahay. Ginto. Ginto ang presyo. Pag sa probinsya, yan, mga mura lang ang bahay. Dito sa Tokyo talagang ano, grabe kamahal. Ginto. Ito lang bahay namin, magkano na to, Diyos mio. Sandali lang, sampay ko lang to. Sampay lang natin itong ating, itong ating nilabhan para maya-maya tuyo na to. Ang bilis lang matuyo na ito eh. Ayan. Nakasampay na. Okay na. Nakasampay na. Nakasampay na tayo. <laughs> Ganyan lang ang buhay natin dito sa Japan. Akala ng iba kasi eh, Pag nasa Japan ka, eh, <laughs> ano, okay na okay ang ano mo, wala ka nang gagawin. Kumbaga, wala kang gagawin tapos marami ka ng pera. <laughs> Eh, wala ka naman dito makukuha ang pera kung hindi ka rito magtatrabaho. Kailangan dito masipag ka. Hmm. Ganyan lang tayo, araw-araw. Magkape tayo. Bumili ako ng ano, ng iced coffee sa ano, sa seven eleven. Ayan. Ganyan tayo. Dito ang ating buhay, ganito lang. Kasi sa, sa sikip ng bahay dito, ang gamit ko, wala na ako mapaglagyan ng aking mga ano, mga gamit, mga abubot. Kaya kung saan-saan na lang nakalagay, oh, ayan dyan, oh, may nandyan. Ah, ayan dyan. Oh. Kaya wala, oh. Ang sikip ng bahay natin. Yan lang ang bahay natin. Dalawang kwarto. Tapos living kitchen. Yung living mali-, masikip, yung kitchen masikip. Ganyan lang talaga dito. Ano rin to eh, three L D K din to, pero ano, masikip talaga. Wala, hindi ka parehas ng bahay sa Pilipinas eh. Ang luwang-luwang, 'di ba? Dito wala. Eh, wala tayong magagawa eh. Nasa Tokyo tayo. Kung lumipat tayo ng probinsya, yan, makakamura tayo kasi maraming mura doon. Kasi pag probinsya kasi mura ang mga bahay, mura ang mga upa, ganyan. Pag Tokyo talaga, wala. Ginto talaga yung upa rito. Kaya, ganyan ang buhay namin dito. Ganyan lang. Hmm, kita nyo. Anong oras na ba? Oh, two P M na pala. two P M na. Hindi pa ako nakakalabas. Magsasara yung ano, yung post office ng ano, ng four P M. Kailangan makahabol ako bago sila magsara. Kaya ayan. Sa sobrang init kasi nakakatamad talaga lumabas, sa totoo lang. Kung alam nyo lang yung init dito, hindi biro ang init dito. Ang init dito sa Japan, hindi biro. Sa bagay, kahit naman saan eh, talagang grabe ang init, di ba? Dosta no Sora? Andyan yung aking si Sora. Ang aking si Sora. Ito ang aking si Sora. Ito ang aking si Sora. Ayan si Sora ko. Ayan si Sora ko. Ayan si Sora ko. Ayo. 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 Ayan. Hmm. Ang aking si Sora. Ayan si aking si Sora. Ayan. Hello, hello everybody. Hello everybody. Good afternoon to you. Good afternoon to all of you. Hello everybody.
Have a good day to all of you. Say hello. Say hello, Sora. Hello. Hello to all. <laughs> Nami nami dami oh. Dami dayo. Hello to all. <laughs> Ayan ang aking libangan dito. Yan ang aking stuffed toys. Hindi pala siya stuffed toys. <laughs> Yan ang aking ano, yan ang aking laruan. Yan, ayun, hinihigab na ang aking baby. Hinihigab na, naantok na. Nami nami dami dayo. Hmm, naantok na ang aking baby. So hanggang dito na lang muna tayo. Thank you so much for watching and then don't forget to subscribe my channel. Thank you so much.